At maging kayo din po ba, Prof, sa ngayon nga dahil hindi pa nga po sinasapubliko ng COMELEC, clueless din po kayo or medyo may mga ideas na po kayo, sir, kung sakali pong sino itong mga binabanggit po ng COMELEC na mga kandidato po?
Hindi lang po ito tungkol sa akin o sa Kontra Daya. More or less may idea na tayo kasi yung PCIJ bilang halimbawa, naglabas na rin ang kanyang investigative report at may natukoy na at least 6 na mga senador na nakakuha ng donasyon mula sa mga contractor. At yung mismong dating Senate President, umamin siya mismo na nakakuha siya ng donasyon, at least 30 million. Although ang sinasabi niya, ito ay personal na donasyon mula sa kanyang kaibigan at hindi mismo dun sa kumpanya na pag-aari ng kaibigan niya. Despite this hair-splitting argument, Marian, may idea na tayo kung sino-sino, pero yun na nga eh, mas maganda manggaling mismo sa COMELEC para mas opisyal. At sana, ulitin ko lang, ngayon na sana gawin ito. Huwag nang maghintay pa ng November 21 o baka later pa.
Okay po. At para lang po sa mga viewers po natin, ano, Professor, ano po ba yung matindi naging bahagi po ng paglabag po ano nitong mga government contractors na ayun po ano, may kontribusyon sa mga tumakbo ng 2022 elections, sila man ay nanalo or natalo po, Prof?
Apat na salita lang, potential conflict of interest. Kaya nakasulat mismo sa 1987 Omnibus Election Code na pinagbabawal yung ilang mga personahe o ilang mga grupo sa pagbibigay ng donasyon sa kampanya ng mga kumakandidato. At doon sa Omnibus Election Code, nakasulat doon mismo government contractor o contractor to be more precise. Yung mismong salitang yon ay naroon. Kaya talagang mahirap lusutan kung susubukan mang lusutan ng mga kumandidato kung sila ay nakakuha mula sa mga ganitong klaseng mga tao. At kung halimbawa lang, Maria, hindi nila dineclare ito sa kanilang SOCE, yung statement of expense, contributions and expenses, bakit hindi nila ginawa ito? Pero ano't ano pa man, aantabayanan natin yung magiging susunod na kabanata, kumbaga, lalo na sa November 21, kung saan inaasahan yung pagsisimula ng investigasyon sa bahagi po ng COMELEC.
Okay po. And one thing din po ano, Professor, lalo nung nagbigay po ng pahayag ang COMELEC dito ay muli pong nababanggit ano itong pag or yung accusation din ano kay isa sa mga lumabas din sa investigation po ng PCIJ kung saan po ano mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. umano ay meron pong 20 million pesos po na contribution mula po sa ilang kontratista para sa kanyang naging kumpanya din po noong 2022 Elections. Ito po, any implications po regarding po dito, Professor?
Definitely meron. Kaya nga dapat malinaw sana sa COMELEC, ano ba itong mga iimbestigahan? Ito ba yung mga kumandidato noong 2025 o kasama ba yung sa 2022? Kasi kung sakasakali, damay-damay na yan. Let's not forget, Marian, hindi lang si Marcos Jr. yung kailangang sumagot sa mga questionableng donasyon, kahit yung pangalawang pangulo, si Sara Duterte, ay kailangan ding sumagot. Kumbaga parang sa usapin ng line of succession, parang lahat yata damay-damay na eh. Lalo na yung mga nanalo na mga kandidato sa pagkasenador. At saka doon din sa Kamara de Representante, napakarami nila to begin with. At sana mas comprehensive yung magiging investigasyon ng COMELEC. Kaya ang panawagan, hindi lang yung usapin ng pagsasapubliko ng impormasyon ngayon pa lang. Ang pangalawang challenge sa COMELEC sa puntong ito, dapat patunayan nila yung kanilang pagiging independent commission. Independent in the sense na kahit na yung Pangulo mismo, yung nag-appoint sa kanila, dapat patunayan nila na kaya nilang banggain, for lack of a better word, yung appointing authority kung sa tingin nilang may mali dun sa pag-follow sa batas, lalo na po yung Omnibus Election Code of 1987.